Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, meron na namang nag-message sa akin sa Facebook at gusto niya matutunan about Saint Benedict Medal. Kung paano to buhayin, paano paandarin, anong mga gamit nito, mga initials or mga acronyms, anong ibig sabihin, so paano siya gamitin, so anong mga meaning ng mga symbol bawat isa nito. Alam ko mga kagimat, this is very popular na agimat or anting-anting. Pero sa mga Catholic, tinatawag nila itong sacramentals. Sa mga antingeros or sa ibang mga tao, pag sinusuot ito ng mga antingeros, yung tao na merong anting-anting, at tinatawag nila itong anting-anting. Pero kung ang mga Catholic naman ang nagsusuot, tinatawag itong sacramentals. So nagpaturo yung tao, yung isa sa mga subscriber natin, mga viewers, kung anong ibig sabihin bawat isa nito. So una sa lahat mga kaagimat, ang explain natin dito is tong cross. Eh, kita niyo yung cross na hawak-hawak ni Saint Benedict. Ito yung right hand niya. Oops, nawala. Ito yung right hand niya mga kaagimat. Hawak-hawak niya ang cross. Ang cross ay symbolize ng salvation. Naligtas tayong lahat sa cross. Kasi si Jesus Christ mga kagimat, niligtas niya tayo sa kasalanan. So yung cross ang symbol ng salvation sa Christian. Tapos ito namang sa left hand niya, hindi ito Bible, pero maraming antingero sasabi na Bible daw to. Hindi ito Bible mga kagimat. Ito ay rule for monasteries. Ang monasteries is chapel, church, or temple. Mga commandments ito or mga instruction ni Saint Benedict na sinulat niya noong unang panahon sa kanyang monasteryo. Okay? Ito naman mga kagimat, symbol ito ng poison cup or yung baso or yung cup, chalice sa iba, na merong ahas. Meaning nito, poison. Ito is meron siyang wine sa loob. Ang ahas symbolize ng poison. Noong unang panahon kasi, si Saint Benedict, nilason siya ng mga kasama niyang mga monks. Yung nilason siya sa wine, before niya ininom, naka-feel siya ng feeling niya, may lason to. So ang ginawa niya, nag-sign siya ng cross sa baso.
Okay, sign of the cross siya. Tapos yung baso, nawasak or nabasag. Daming antingeros, mga kagimat, na kumain sa isang karinderya or fiesta sa isang baryo, kahit dito sa Mindanao noong unang panahon, na pagkuha niya sa mga plato or baso, nawasak or nabasag. So, the same incident kay Saint Benedict, nung nilason siya, is nag-sign na siya ng cross sa kanyang ininom, ay sa baso, nabasag ito, na nawasak. So, yan ang meaning nito. So, ito naman is yung uwak or raven. So, nagdala siya ng poisonous bread. Ang medal na kasi nito, nag-protect siya ng ano, mga poison ba? O, mga lason. So, uwak. Si Saint Benedict din dati, meron din siyang alagang uwak. So, ito naman mga kagimat. So, kung gusto nyo mag-devotion or mag-patron kay Saint Benedict, sa July 7 siya. So, every July 7, feast na yan, or mag-fiesta, Saint Benedict. Okay, mga kagimat. Ito naman mga kagimat, Eius in obito nostro. Ang ano nito is nostro. Pasensya na kayo mga kagimat ah. Nag-research lang kasi ako nito para mas klaro. Kasi yung mga medals ni Saint Benedict na nakuha ko, eh, hindi masyadong clear, pero yung camera ko pala. Okay, ganito. Yung camera ko may problema. Ang pagbasa nito mga kagimat, Eius in obito nostro. Ito naman is presensya. Pre, tapos nito, ano niyo? Presensya, presensya or presence. Moniamor, moniamor. So kung babasahin ng buo, Eius in obito nostro presentia moniamor. Ang meaning niyan mga kagimat, naway palakasin tayo ng kanyang presensya sa oras ng ating kamatayan. Okay. Ang patron kasi na Saint Benedict is kilala din siya ng happy death. Okay. So ito yung meaning niya sa front. Crux Sancti Patris Benedicti. Ang meaning naman nito, Cross of Saint Benedict, cross, hindi kasi ito word for word ang translation ng Latin, mga kagimat. Ang meaning ng Cross Sancti Patris Benedicti is the cross of our Holy Father Benedict. So yan yung proper na ano niya, meaning or translation. So ito yung front page, mga kagimat. Meaning ng front page. Tapos dito naman tayo sa likod. Yung Pax meaning peace. Okay? Peace. Meaning walang gulo. Tapos ito naman CSPB, ang this acronym, mga acronym na to lahat, mga kagimat. Cross Sancti Patris Benedicti. Oh. Cross of Saint the Cross of our Holy Father Benedict. Oh, cross ng ating ano Holy Father Patres Benedicto. Saint Benito or San Benito sa Tagalog. Cross Sancti Patris Benedicti. Maraming nagdarasal dito pero akala nila sa anong meaning nito sa Diyos, pero hindi ito. Cross ito ni San Benito. Okay? Ito yung meaning, pero hindi ito yung bali sa Diyos. Bali sa San Benito, ang cross ni San Benito. Di ba may lason na nilason siya noon, nag-sign siya ng cross, nawasak yung ano baso na may lason. So, yun ang meaning niya. So, marami hindi alam nito. Ginagamit nila sa pag sign of the cross. Akala nila symbol ng ano, Father, Son, and Holy Spirit. Tapos ito naman, yung si Crux or Cross Sacra Set Mihi Lux Non Draco Sit Mihi Dux. Ito ay exorcism prayer na to sila, mga kagimat. Exorcism prayer or ito yung mga usal na orasyon, prayer, orasyon meaning prayer. Ito yung mga orasyon na gagamitin kung may nasaniban, may masamang espiritu, mapaalis na ka ng mga sa demonyo, papalisin mo. Ito yung gagamitin niya. Ang meaning nito, Cross Sacra Sit Mihi Lux Non Draco Sit Mihi Dux. Naway ang banal na cross ay aking ilaw. Oh. Crux sacra sit mihi lux. Ang banal na cross ay aking ilaw. Then, yung nunquam draco sit mihi dux, naway huwag maging gabay ang dragon, or naway huwag maging gabay ko ang dragon. Ang dragon nito is the devil. Minsan kasi, even sa mga antingeros, maraming merong mga gabay daw. Pero hindi natin alam yung gabay is the devil or the dragon. So, very important na alam natin to kung paano gamitin. Kasi, minsan yung evil spirit nag-channel sa atin, sila magiging gabay. Nagkukunwari silang angel of light. Okay? So, very important to. Tapos, ito namang, ano, Vade retro satana, nunquam suade mihi vana. Okay. Tapos yung S, sunt malaque libas ipse venena bibas. Okay. Ang meaning niyan, mga kagimat, umalis ka, Satanas. Umalis ka, Satanas. Vade retro satana. Umalis ka, Satanas. Huwag mo akong tuksuhin sa iyong walang kabuluhan. Ang inaalok mo sa akin ay masama. Uminom ka ng sarili mong lason. Bale, pinapaalis mo si Satanas or ang evil spirit. So, huwag mo akong tuksuhin sa iyong walang kabuluhan. Ang inaalok mo sa akin ay masama. Uminom ka ng sarili mong lason. Ang gamit nito, mga kagimat, sumbalik din. Kung merong evil energy or evil power or mga kulam, barang, palipad hangin, mga tigalpo, once uusalin mo to, magsumbalik yan. Kung sino mang nagkulam sa'yo, sila ang masasaktan. Dahil sa meaning nito, uminom ka sa sarili mong lason. Uminom mo ang sarili mong lason. So yun, mga kagimat. So, very important na once magdasal ka, merong prayer.
Merong pwede kang bumili nito kahit saan. Tapos ipabasbas mo sa pare, sa simbahan. Tapos palagi mo itong dalhin. Pwede ikwintas, pwede ilagay sa sasakyan, sa susi, or yung mga antingeros ginagamit ito sa mga medalyon. Ito yung ginagamit nila. Saint Benedict Medal. So, very proven and effective to sa masasamang tao, sa mga kulam, barang, mga engkanto. Dalhin mo to palagi at maliligtas ka. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.